Isang kontrobersyal na personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas ang muling laman ng balita. Si Vice Ganda, isang komedyante, TV host at isa sa pinakamalaking pangalan sa showbiz. Sa kasalukuyan, humaharap siya sa matinding batikos mula sa publiko matapos ang isang biro na kanyang binitawan sa isang concert kamakailan lamang. Sa isang live concert, nagbiro si Vice Ganda tungkol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan.
Ang kanyang biro ay agad na naging viral sa social media at hindi ito nagustuhan ng maraming Pilipino, lalo na ang mga taga-suporta ng dating Pangulo. Ang Davao City, na kilalang baluarte ni Duterte, ay mabilis na nagpakita ng reaksyon. Ilan sa mga residente at opisyal ay nagpahayag na nais nilang ideklarang persona non grata si Vice Ganda sa kanilang lungsod. Ibig sabihin, hindi na siya welcome roon. Dahil sa issue, bumagsak ang followers ni Vice Ganda sa Facebook. Mula sa halos 20 million followers, bumaba ito ng 1 milyon sa loob lamang ng isang araw. At ayon sa mga netizens, posibleng mas marami pa ang mag-unfollow sa mga susunod na araw. Maraming dating tagahanga ang nadismaya, hindi dahil sa biro lang kundi dahil sa paraan ng pagpapatawa na para sa kanila ay hindi na naaayon. May mga nagsabi rin na bilang isang public figure, may responsibilidad si Vice Ganda na timbangin ang kanyang mga sinasabi, lalo na kung may kinalaman sa mga sensitibong usapin gaya ng politika. Isa sa mas masakit na bahagi ng kontrobersya ay ang pagdamay sa pamilya ni Vice Ganda, lalo na ang kanyang ina. May mga netizens na bumabatikos hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang nanay na sinasabi nilang dapat sana ay iniingatan ni Vice ang reputasyon dahil matanda na rin ito at hindi na dapat nadadamay pa sa isyu. Bagamat walang direktang pahayag ang ina ni Vice sa publiko, damang-dama ang bigat sa sitwasyon sa social media, kung saan kaliwa't kanan ng batikos at panawagan para sa accountability. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Vice Ganda tungkol sa isyu. Tahimik pa rin ang kanyang kampo at wala ring public apology na inilalabas. Marami ang nag-aabang kung siya ba ay maglalabas ng paliwanag o paghingi ng paumanhin. Ang tanong ng marami, paano babangon si Vice mula sa kontrobersyang ito? Maaapektuhan ba nito ang kanyang karera sa showbiz? At makakabawi pa kaya siya sa kanyang tagahanga? Ang pagpapatawa ay isang sining, pero sa bawat biro may hangganan. At sa mundo ngayon kung saan mabilis kumalat ang salita, isang paalala sa ating lahat, lalo na sa mga nasa mata ng publiko, ng respeto at sensibilidad ay hindi kailanman naluluma. Anong masasabi mo sa isyong ito? Comment your thoughts!